Magandang gabi po, Ma'am Laudette. Ang tatalakayin ko po ngayon ang negatibo at positibong epekto ng social cultural. Positibong epekto. Pagpapalitan ng kultura. Nagkaroon ng mas malawak na kaalaman at pagpapahalaga sa iba't ibang tradisyon, wika at paniniwala mula sa iba't ibang bansa. Pagkakaisa ng tao, mas madaling nabuo ang pakikipag-ugnayan sa ibang lahi dahil sa social media, pelikula, musika at turismo. Pag-unlad ng sining at edukasyon, nagpapadali ang pagkalat ng ideya at kaalaman na nakatulong sa pagpapalago ng sining, agham at edukasyon. Pagkaroon ng bagong pananaw na itutulak ang mga tao na maging bukas sa pagbabago at matutong mula sa iba't ibang kultura. Negatibong epekto. Pagkawala ng pambansang kultura, nalilimutan o nababawasan ang pagpapahalaga sa sariling tradisyon dahil mas nagiging nangingibabaw ang banyagang kultura. Kolonisasyon ng kaisipan. Nagiging mas mataas ang tingin ng ilan sa banyagan kaysa sa sariling atin. Imported na produkto, banyagan, fashion at lifestyle. Pagkaka pagkakapare-pareho ng kultura, nawawala ang pagkakaiba-iba ng kultura dahil nagiging pareho ang gawi ng tao dulot ng global trends. Paglala ng social issues dahil sa labis na impluwensya ng media at modernong teknolohiya. Mas lumaganap ang isyu tulad ng materialismo, westernization at pagkawatak-watak ng pamilya. Yun lamang po ay kung go positibo, unahin ang mga benepisyo para mas engganyo ang tagapagpakinig. Negatibo, ilahad naman ang mga hamon at masamang epekto. Pangwakas, magbigay ng maikling buod at suhestiyon na balansehin ang pagtanggap ng global na kultura at pagpapanatili ng sariling identidad. Yun lamang, Ma'am Laudette. Maraming salamat po.